Mapagpalang Sabado ng Mayo. Uh, ito'y patungkulan sa mga orasyon, mga lihim na karunungan uh, bilang isang may mataas na espiritual.
Granny.
Nais ko lang hingin ang iyong suggestion about sa orasyon na bakit nga ba hindi natin kailangang ihayag o ipamigay o pamahagi ang orasyon sa iba.
Napapaiki ako sa takot. Kami ko naman. Marami naman granny. Alam mo ba kayong pumunta may matanggal?
Ano? Hindi talaga inapamahagi yan dahil yan ay karunungang lihim.
Apa ka doon? Di pa
Karunungang lihim yan.
wala.
Bawal na bawal yung i-post sa Facebook kung saan saan.
O makakaapak ka dyan.
Hindi na lihim yan, hayag na yan.
<laughs> Diyan sa malaki.
Wala nang bisa.
Malaking lamesa, lipat.
Parang gamot din yan eh, nawawala ng bisa.
Paano ka nakakapunta dyan?
May expiration.
Sa ilalim.
<clears throat> At saka kapahamakan ang
O maingay si Sky.
dadalhin yan sa iyo. Pag hindi mo alam ang i-translate sa Tagalog yan, bumasa ka lang ng bumasa ng orasyon, ay hindi mo alam na kapahamakan na yung nakaharap mo.
Babalik.
Kaya naman yan, inapagbawal na ilabas
Yeah. Yun, help, help.
ay para sa mga taong may pansariling interes.
Help dapat help. May, ano yun nasa agi?
Mahirap pag ganon. Pag ikaw ang nag-share ng karunungan lihim, nagamit ng pinagbigyan mo sa kalukuhan, ikaw ang mananagot noon, ikaw ang mag-suffer.
Ano nasa ilalim yun? May pati pa ba sila? Eh, tas, ilipat mo kasi para hindi ko mapindot.
Ikaw ang magabayad noon dahil sa iyo galing. Tsaka hindi dapat inakuan yan. Yung matatanda sa una,
Ayan.
lihim na lihim talaga yan. Kaya kapabigyan ng mga kuan yan, mga Latin.
Eh, ang pangit ko naman, Granny.
Mahirap ipamahagi yung gayan eh. Ang mananagot niyan yung nagbigay, hindi yung gumamit. Mas malala ang mangyayari doon sa nakaalam.
Kulit.
Ayun ang kapaliwanagan dyan.
Natatakot kasi. Ba't panood?
Ba't hindi pwedeng ipamahagi? Dahil nagagamit sa sariling pag-interes, paghihiganti. Dahil yung mga orasyon yan, mga kuwan yan eh.
Dapat mo kaya
Sagrado. Kuwan yan eh, wika ng ating Panginoong Diyos. Kaya bawal lang maghawak niyan ang hindi marunong sa espiritual.
Christian?
Ayun lamang. Pero yung mga nakikita nyo sa mga internet, sa YouTube, sa Facebook ng mga orasyon, ay walang mga bisa yon dahil yun ay mga hayag na.
Ang orasyon, isang karunungan lihim yan. Lihim na lihim talaga yan. Inapasa lang yan sa tagapagmana. Tulad ka mag-anak mo. <coughs> Gusto mong pamanahan ng ganyan. Sa kanya lamang, bawal na sa iba. Sa kanya mo lang isasalin. At yung tao talagang mapagkatiwalaan. May malinis na hangarin. Hindi yung mapagkunwari. Ayun lang ang aking paliwanag. Magandang gabi sa inyo.
Yun lang, maraming maraming salamat bilang isang nakakataas na tagabasbas. At sana ay marami kayong sa mga masugid na taga-subaybay at sana ay marami kayong napulutan ng